Okay, diretsahan tayo. Ah, sino ang nagka-idea? Okay, pakinggan mo mabuti ha. Sino ang nagka-idea na mag maglikom ng pera para sa eleksyon? Ikaw o si Senator Delima?
Si Senador Delima, sir.
Ang nagka-idea.
Opo, sir. Inuutosan lang po niya ako.
Ano ang pagkasabi sa iyo?
Then sa unang pag-ano namin, sir, di kailangan mag-ano tayo ng punto. Ganun lang po ang sinabi niya, sir.
Sinabi niya sa iyo na ah, maghanap tayo ng pundo, maglikom tayo ng pundo kahit doon sa mga illegal na mga transaction. Can you stop my time? Sige, sagutin mo yung tanong ko.
Ano po yung tanong, sir? Ulit? Sorry.
Sinabihan ka kahit na sa mga illegal na transaction, walang problema, walang w- w- walang sinabi sa'yo kahit nasa illegal, pwede kang mag, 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 makapaglikom ng pera.
Yun doon lang po una, sir, sa ano, kay hindi naman po lahat ng illegal ay paglilikuman, sir. May specific lang na tao yung binanggit niya, sir.
Okay, nung sinabi sa iyo ito, sino ang mga nilapitan mo? Sino ang mga kinontak mo?
Si Mister Kerwin Espinosa lang po, sir.
Si Kerwin Espinosa lang. Sino pa?
Wala na po.
Wala pang mga kilala na drug lords na nilapitan mo para hingian mo ng, ng ah, ang tawag nito, ah, monthly o pera.
Ay, wala po, sir.
Si Kerwin lang talaga.
Opo, sir.
Okay, ah, paano mo ba nakilala si Kerwin?
Si Ma'am, si, sir, si Ma'am lang din po ang nagbigay ng cellphone number ni Sir Kerwin, tapos tinawagan ko na lang po.
Sino, sino? Sino to si Ma'am ano?
Si Secretary Delima na, sir.
Ah, siya nagbigay sa iyo ng number para kay, ay, kay number ni Kerwin.
Opo, sir.
Ganun ba? Paano niya binigay sa iyo?
May binigay lang sa akin, sir, na tawagan mo ito at mag-uusap po kayo, mag, may usapan na kami dyan, mag-uusap na lang kayo. Parang ganun lang ang pagkasabi niya sa akin, sir, nung bigay-bigay yung cellphone, cellphone number.
Cellphone number lang o kasama ang pangalan?
Kasama po ang pangalan, sir.
O kasama ang pangalan. Paano mo sinabi na hindi mo kilala si Kerwin?
Noong una, sir, hindi ko siya kilala, pero nung tawagan ko siya, nagkaano na kami.
Hindi, hindi. Kasi linawin natin. Binigay sa iyo ang number at saka pangalan. Tapos pinatawagan sa iyo. Kasi sabi mo, bago mo lang nakilala si Kerwin. Tama ba?
Kasama na doon po siya sa cellphone number na binigay ni ma'am eh.
Kasama pa, kasama yon doon sa binigay sa iyo.
Opo, Your Honor.
Magkano ang nalikom mong pera total ah, para sa kampanya?
Wala po akong
Estimate mo lang, estimate mo.
nasa mga eight lang po siguro, sir. Hindi ko kabisado yung mga pre...
eight ano, eight, uh, eight pesos o eight thousand, ano, ano?
eight million, sir. eight million.
Ah, eight million, okay. Um, doon lang sa kay Kerwin.
Yes, Your Honor.
Wala ka na bang, uh, beside Kerwin, wala ka na bang ibang uh, contact na nag-ambag ng pera para sa eleksyon?
Wala na po, sir.
Sigurado ka?
Opo, Your Honor.
Baka may maya, may mga mag-testify pa ah, na ikaw ay binigyan ng pera para para sa uh, kay Senator De Lima.
With, with the permission of Senator Pacquiao, uh, Ronnie, may kilala ka bang uh, Jocon o Hocon Ilumin Frias, taga Urbiztondo?
Meron po, sir.
Paano mo siya nakilala?
Uh, pinasok ko po siyang driver ng anak ni Senator Delima, sir.
Wala kang natatandaan na nautusan mo si Frias pumunta kay Director Bucayu doon sa prisons para kumuha ng brown envelope?
Wala po, sir.
Wala kang tatandaan.
Wala po akong natatandaan.
Sige, may affidavit kasi siya rito eh. Eh siguro kung may pagkakataon pa, papatawag natin siya para patotohanan na nagbigay siya ng pera rin sa'yo galing kay ah, Frank uh, Bucayu. Anyway, Senator Pacquiao, thank you.
Sa tingin mo, maniwala kami o itong taong bayan na si Kerwin lang nilap, nilapitan mo, tinawagan mo nung sinutusan ka na maglikom ng pera para sa eleksyon?
Hindi ko po alam, sir, kung maniniwala po kayo sa mga sinasabi ko.
Bakit si Kerwin lang? Anong ah, anong ah, ah, napaka-importante kay Kerwin? Bakit si Kerwin lang ang inano mo? Na ikaw ang inatasan para maglikom ng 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 pondo.
Kasi yun lang naman po talaga, sir, ang sinabi sa akin eh, na kuhaan ng pondo eh.
Ikaw lang ba ang naatasan maglikom o may mga kasama ka pang ah, na, na, na nautusan din maglikom ng, ng pera para sa ah, eleksyon?
Sa ako po, sir, ako lang po, hindi ko lang po alam kung may ibang source pa si ma'am na inutusan.
Sigurado ka diha?
Yes, Your Honor.
Binibisaya kita, sigurado ka diha? Sigurado ka ba dyan? Ilocano ba yan? <laughs> Ah, Pangasinan pala yan. Okay. So, uh, kung si, eh, si Kerwin lang binig, ah, kinontak mo, nung nagtatago ka, ah, ito muna, ano ang dahilan, ano ang nagawa mo, bakit ka pinapatago ni Senador De Lima nung pinatawag ka sa, sa Congress?
Yun nga po, sir, yung nung pinatext ko siya sa anak ko, na kunin mo yung ano ni Tita Mulay kasi may subpoena na ako sa Congress.
Okay nga, ang tanong ko, ano ang dahilan, ano ang nagawa mong mali o kasalanan, bakit ka pinapatago at hindi ka pwed- eh, hindi ka na pinapapunta doon sa sa Congress?
Ang alam ko, sir, wala akong maling nagawa.
O bakit ka nagtago?
Yun po ang utos ni ma'am. Magtago lang muna ako.
Kasi kung wala kang ginawang masama, bakit ka magtago? Ang nagtatago yung mga gumagawa lang ng masama.
Oo nga po, sir. Yun po ang utos po ni si
Yeah, with the permission of Senator Pacquiao. Ah, hindi mo naman pinagkailan na nagkita kayo ni Kerwin sa Burnham, hindi ba?
Yes, Your Honor.
Okay. Saan kayo tumira sa Baguio City yung mga panahon na nagkita kayo sa Burnham? Anong hotel kayo nagstay?
Nakalimutan ko na po yung hotel, sir.
Sus Maria Joseph. Bakit napaka-selective ng memory mo, Ronnie? Alam mo yung selective memory? Parang naalala mo lang yung gusto mong maalala at nakakalimutan mo yung gusto mong kalimutan. Pangalan ng hotel, hindi mo, taga Pangasinan ka, sigurado marami kang beses din nakapunta ng Baguio City. Hindi mo maalala ngayon kung anong hotel o saan malapit yung hotel.
Hindi ko familiar ang Baguio kasi po, sir.
Malapit sa Burnham, malapit sa Teachers Camp, malapit sa Session Road.
Hindi po ako familiar sa Baguio, sir, kaya hindi po ako, wala akong idea sa mga...
Pero kung sabihin yung pangalan ng hotel, ma- ma-familiarize mo.
Hindi ko maalala, sir, kung anong pangalan ng hotel na yun.
Alam mo, may babasahin lang ako. Again, with the permission of Senator Pacquiao, ha? Meron ditong kaso yung Supreme Court, Korte Suprema. Papaliwanag ko lamang sa iyo, no? Arnold versus Balagtas. Meron din itong Arnold versus Nazareno. Ang Senado, no, nag-iimbestiga kay Arnold, John Arnold, ano? Siya'y umiiwas sa mga tanong ng mga senador. Ang ginawa ng Senate, kinontempt siya at ikinulong sa Muntinlupa, doon sa National Bilibid Prisons. Dumulog siya sa Court of First Instance. Nung araw, wala pang R T C. At siya pinagbigyan yung kanyang uh, petition for uh, the writ, writ of habeas corpus, pinagbigyan siya. At ito'y umabot sa Korte Suprema. Alam mo ba ang ginawa ng Korte Suprema? Inayunan yung Senado at sinabing tama lang na ipakulong sa Muntinlupa si Arnold. No? At nung nasa loob ng Muntinlupa, siya ay gumawa ng affidavit. At kinokorek niya dahil umiiwas siya sa mga tanong, nagawa na siya ng affidavit. Nung sinabit sa mga senador, ito ay nineteen fifty. Ah, ito pa rin yung leading case. Alam mo yung leading case? Ito pa rin yung nang, na, namamayani, ika nga. Ito yung sinusunod pa rin na batas dahil uh, Supreme Court ruling. Noong siya gumawa ng affidavit, hindi pa rin nasiyahan yung mga senador nung araw. At sabi nila, hindi totoo ang affidavit na ito, hindi totoo. Kasinungalingan. So again, umabot na naman sa Supreme Court, I think naging Arnold versus Nazareno na or Arnold versus Balagtas. Whichever. Uh, maski ano sa dalawa, no? At sinabi ulit ng Korte Suprema, ituloy niyo lang ipakulong niya sa Muntinlupa. Hindi ko sinasabi na gagawin namin sa iyo ito. Ang sinasabi ko lamang, ayan yung mga abogado mong galing sa P A O, pwede namin gawin. Naunawa mo yung Tagalog ko, Ronnie?
Yes, Your Honor.
Sige. Senator Pacquiao, please continue.
Ikaw may sinumpaan dito sa Senado ah, na magsasabi ka ng totoo.
Opo, Your Honor.
Okay. Ikaw ang nagpapunta kay uh, Kerwin Espinosa sa Baguio, tama?
Yes, Your Honor.
Ikaw ang tumawag sa kanya na doon kayo magkita, tama?
Opo, Your Honor.
So nung nag- nag-meet kayo, saan kayo nag-meet sa Baguio?
Sa Burnham Park, sir.
May inabot sa'yo yung pera sa'yo doon o wala?
Wala po, sir. Doon na lang sa parking ng Burnham Park kami nag-abutan.
May inabot na pera sa'yo doon?
Opo, sir.
Magkano yung pera?
Hindi ko na po nabilang, sir.
Bakit hindi mo nabilang?
Nakalagay po sa bag, sir. Naka-seal po kasi yung maliit na bag.
So in short, nakita mo si Kerwin doon, tama?
Opo, sir.
Na-meet mo si Kerwin.
Yes, Your Honor.
Si Kerwin ba at saka si Senator Leila de Lima nag-meet?
Nag-meet din po sila, sir.
Okay, I just want to clarify that because uh, Senator uh, uh, De Lima denying that she never met Kerwin Espinosa, she never knew him. Uh, yun ang, na, ang, ang narinig ko sa kanya. So, uh, yung yung may picture sila, actually, na-surprise nga ako nung nakita ko yung picture nila eh. Nag may picture sila doon sa sa Baguio. Totoo yun.
Totoo po, sir. Nagpa-picture sila ni Sir Kerwin sa kanyang asawa niya.
Anong anong taon yun? Anong taon? Anong taon yun?
twenty fourteen, sir.